Akyatin nyo nga, kaya?
Hindi, may tali, may tali.
Ah, oo. Sige po, punta po ako dyan.
Ah, hindi ay tinamaan.
Ayun.
Hintayin ko lang si Naka dyan.
Ano ito?
Oo, alam mo bang ikaw ang iniintay? Napakalalaki.
Ayun na, ayun na.
Ayun na, ayun, ayun.
Sige po, sige po.
Ayun na, nakita mo yung ano, hinahatag doon, doon yung marami.
Hindi naman nata tinamaan.
Inihaya eh.
Ah, mili. Naku, ayun pa isa.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Ay, Diyos ko po, ayun na. Huwag, ayan mo, ayos lang yan at ano niya. Ayun oh. Andun kabsat, ayun yung huli natin. Naku po, lumayas na. Naku po. Ang galing ng mga isda, ano. Kung may ginagawa ka, ayaw nang umaalis, nakatayo lang. Naka ano lang siya, oh.
Tamaan kaya to.
Asintahin mo, love. Maigi, asintahin mo. Naku. Huli ba?
Parang tinangay.
Ito, nagkakaroon ng problema yung quick release. Ayun, ayaw siya maalis. Ayun pa dun, ayun pa yun, oh.
Huh?
Yun muna, unahin natin muna. Sana mahuli mo.
Ayun.
Ha? Baka matanggal. Naku, ano mo lang kay ano, papunta, dani, uy, parang malaki yan, kabsat.
Ayan, ayan.
Talaga. Naku, dun na. Uy, laki kabsat, sana po. Ay no, naninilaw. Naninilaw.
Ang bata nito. Yung isa ba?
Hindi ko na alam kung nasaan. Ay, salamat po, Lord.
Hindi pa natin na yan. Nakuha na natin. Saka pa lang.
Eh, ang laki ng mungga pa mo rin pa eh.
Oh, ay, salamat po. Dalawa to magkasunod. Oh.
Pakita mo na kung...
Yung isa naman kukunin natin. Kakarga ko lang to. Kami magpakita.
Lalagay yung ano niya. Kanyang maglalagay muna kasi bigla na lang may lumulutang eh.
Uy, itong lock na to eh. Saan ba?
Nandun na. Baka mo ano pa. Ano ba?
Layo naman.
Huwag mong ano eh. Baka magdadarating dyan si RSM eh.
Ito ba?
Ay, hatak kabsat eh. Nasa baba ako kaya hindi ko nakita, nakuha na ng pagputok. Ay, malaki. Oo. Oo. Ah. Kailangan katamtaman lang. Hindi ko nakuha ng pagputok yan ah.
Ay, kumabila kaya ito.
Puno na daw yung ice box. Gaano ka, ilan ba yung dala niya ice box?
Ay, salamat po.
Dami. Oh.
Ay, salamat po.
Andyan pa? Meron pa?
Hindi ko nakikita.
Hindi, kaya ko tinatanong kasi mag-charge ako eh.
Yun. Yes. Magilid siya. You know. Uy. Sa isip ang tama.
Oh.
Balik na babalik.
Dito, kung ikano mo. Saan na?
Ayan. Ay, salamat. Salamat po. Wait lang.
Ayun po. Ay, laki. Oh, dalawa. Labi yun. Ay, dalawa. Ayun oh.
Ayan natin muna ta. Ay, salamat po.
Ere, ere, ere.
Sandali lang po.
Nakita mo ba? Parang cream dory.
Sorry.
Hala. Parang may sanga-sanga yung katawan eh.
Oh. Ang layo.
Wag. Pamamaya eh, pag pinutukan mo yun, lalabas yung mas malalaki diyan. Tayin mo. Ay no. Ay, hindi pala. Pero cream dory. Laki.
Ay,
Lalaki kabsat. Sana.
hindi naman eh.
Oo eh, hanggat hindi natin naiaangat eh.
Basta lang maganda, tama, maiangat natin yan. Uy, huwag kang pupunta dyan. Nako.
Malaki yun. Malaki yun. Huwag mo eh.
Nako eh, mawawala na tayo nini.
Lag, ano eh, makakawala yun. Hindi ba pwedeng ano yan, putukan mo. Bigay ka muna ng ano. Mamaya.
Wala na tayong bread.
Eh. Doon, kabsat eh.
Eh,
Ayun. Malaki eh.
Tanong lang kung madali natin.
Di, ano mo siya? Ayun o. Kita? Nakita mo? Ayun, nakikita ko yung katawan. Ayun o. Parang hindi masyadong gumalaw. Release ko ah.
Hindi alam, hindi ko alam kung Ring Dory tayong gumimik.
Hmm? Naku, na isa nga. Buti na lang may suporta.
Talaga naman. Talaga naman.
Dami daw sa lalaki.
Pumilipit pa rin eh. Pulahan. Ako. Putol na. Putulin ko na lang to. Ay, salamat.
Okay. Okay, love.
Oo, sige. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Malaki kong braid eh.
Ayun o. Ang laki-laki. Hindi, laki mo na nga yung malaking braid.
Ando doon niya yung may ano.
Ayun o. Ayun na, papunta na dito, kabsat. Tatlo, apat, lima. Ayan, tanong, pupunta ba din eh?
Oh, yun. Lalaki.
Di eh.
Si Baling yun.
Tayin ho diyan.
Lumiko doon. Pero hindi mawawalan dyan maya maya. Yun. Kabit.
Oo, dito ka. Gandahan mo tama at nang maiyahong kita. Yan na. Ayan na, hinila na. Ayan na, hinila na. Uy.
May ikot-ikot ka pa, ah.
Ano ba yung arroyo ta? Ay, hindi. Tunay.
Yan. Kaya mo silang sila tumama dun sa malalayo na yun.
Uy, yan.
Kada ko na, kaya mo na. Lagay mo. Lagay mo muna. Ayan, kabsat. At meron daw nagpakita uli.
Ay, salamat po. Aba. Ay, thank you po.
Ang isa. Nakatago sa ilalim. Yun oh, parang may ano. Ayun, may katago. Oh, yun oh, yellow oh.
Tumihaya na.
Paspasan mo naman dyan.
Uy.
Baka. Uy, ano yun?
Tuman niya. Uy.
Uy!
Ah, ano yun? Janitor fish. Ayan na. Sa isipan tama.
Baka ano, tanggal pa.
Ay, salamat po.
Dami natin huli ah. Pero sabi ni RSM, puno na daw yung cooler niya.
Ay, salamat po.
Diyos ko po. Laki naman nun. Hintayin mo. Hintayin mo.
Tinamaan ba? Ah, tinamaan. Maganda kaya tama nito.
Laki. Mga hanap.
Gandahan mo. Para maiyaho namin ikaw. Op, op, op. Yan, yan. Ah, lusot. Lusot. Sa isip din yung tama. Ay, hindi.
Oops. Hey, panalo ang spot mo, RSM.
Yung spot.
Panalo, panalo, panalo.
Oo.
Alam mo nga, tabi mo.
Oh.
Tabi mo sa'yo eh. Oh. Taka nakatagilid eh. Oh.
Ay, salamat po.
Pero kung aabot yung, ay, nandun, di ba? Napakalalaki mga nandun.
Kwento kasi.
Saan, saan?
Yan lang. Yan nangingitim.
Hindi ko nakikita. Aray ko.
Sorry, sorry.
Akyatin nyo nga, kaya na?
Hindi, hindi, may tali, may tali.
Ah, oo. Sige, pupunta po ako dyan.
Ah, hindi. Ay, tinamaan.
Ayun.
Hintayin ko lang si Nakakaw dyan.
Ano ito?
Oo, alam mo bang ikaw ang iniintay?
Ayan, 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 ayan.
Napakalalaki.
Ayan na, ayan na.
Ayun na, ayun, ayun.
Sige po, sige po.
Ayun na, nakita mo yung ano, hinahatag doon, doon yung marami. Sa,
Wala na pa naman hangin yung ano ko, PCP. Yung kailangan meron.
ay, PCP, pwede ka ba sa'yo?
Ala, ala.
Hindi, ah?
Sige po ate, pupunta po kami dyan.
Okay, okay, oo, kabilaan.
Ano ito? Yung
Huwag mo na ano, ayaw mo, pupunta naman yung bangka. Papagurin mo lang.
Ay, ala na. Ayun, ayun.
Layo.
Ganito yung...
Si Baling.
Hindi, yung silver. Yung big carp.
May mo lang siya dyan.
Big carp to.
Parang may, ano, yung bread mo, puro kaliskis ah. Nakita ko oh, yung mga kaliskis.
Uubos na. Ayan o. Ayan.
Yung bread mo, puro kaliskis.
Ayan.
Hintay, ano mo lang siya. Pagurin mo lang siya.
Oh, uubos na to. Hindi ko alam. Kung hindi si Baling to, yung ano nga, yung maya-maya. May kaliskis eh.
Puro kaliskis yung bread niya. Ko sana hindi ano.
Baka si Baling to.
Ay no, kailangan ng ano.
Lapit na oh. Yan na. Anak ko.
Matibay ba yan?
Eh, lalaban naman ito. 0.35 ito na.
Maganda, maganda dapat yung
Mapagod na ata.
pasunurin mo muna. Ayun, kapsat.
Layo, mahaba-habang hilahan to.
Nandun sa malayong malayo, kapsat.
Malakas pa.
Ah?
Malakas pa.
Makakaskas din, igawin mo ganyan. Sumusunod ba?
Susunod na magkarga nga ako. Baka may lumitaw eh.
Oo nga. Kasi baling eh.
Oh, yun pa rin.
Andun. Kakarga lang muna po at
Ito, tilapia. Ayan. Tilapia.
Asan ba? Hindi ko nakikita.
Baka nawala na yung huli natin.
Eh, ayun na nga.
Hmm?
Ay, di namin yan pa. Layo.
Di ano yung, baka ano yun, no? Ayun na, ang kid-kid kabsat. Haba. Ganun mo.
Nangangalahati. Ayun na. Karo, ano si Baling to? Lalaki ng kaliskis.
Eh, ganun na nga yun.
No? Ayan.
Nasaan na?
Ayun! Dito! Ayun na!
Ay, kami kaliskis kabsat, lalaki ng kaliskis, oh. Ayun, ako pag nagigil dyan, napunta na dyan, wala na. Punta na sa gilid.
Ayun. Iba naman. Pumihit.
Ayun, lalaki ng kaliskis kabsat, oh.
Ayun na.
Uy, ang laki nga. Parang katulad din ng ano, uy, laki. Sana hindi ano, hindi makawala. Kikita ko eh. Hindi, ano yung pag malapit na dyan, eh, ano mo, ano panibago.
Pupunta ko na liit.
Laki ng kaliskis kabsat, oh. Kitang-kita mo.
Mahina na siya.
Oh.
Ayun na.
Sumusunod na.
Ayun na.
Tilapia din pa dito.
Kunin ba yun yung isa? Oh!
Ayun, hila. Hila. Hila, kabsat. Uy.
Ayun na. Ayun pa oh.
Saan ba?
Ayun.
Kaya maganda yung may kasamahan din eh.
Hindi pa natin nakukuha yung si Baling eh.
Si Baling.
Ayan, ang pakita eh.
Isuksukan mo uli ng panibago. Yan na.
Oo. Ay, salamat po.
Bago mo ano yun yun.
Oh.
Oh. Baka mapigtas yan ano.
Oh, baluktot na tayo.
Ilagyan mo uli ng panibago kasi andun yung ano. Wala nang kan siguro. Tahimik na yun.
Na, oh, ano na siya. Nalata na siya. Naku, ano na natin, malalapit, mapapalapit na natin yan.
Meron pa oh.
Sana.
Sana huwag naman maka ano. Pag nandyan na ano mo. Uy no. Ano mo na.
Lalaking isda nga tayo.
Ano mo na.
Dali lang, baka meron mga tilapia riyan.
Yung tilapia naman dun. Ayun oh, lalaki ng mga tilapia. Eh, ano mo sila, ano mo, panibagong putukan mo.
Oh, sandali lang.
Okay, okay.
Hindi naman nata tinamaan.
Tumihaya eh. Tumihaya.
Hindi naman gumalaw.
Hindi na nga siya
Bigat din ito.
Oo. Si Baling kakarba ba magkaisa? Ha?
Laki dito. Iangat pa natin.
Oo, iangat natin.
Baka magbutas yung ano natin.
Hindi, meron pang ano eh. Merong dalawa to, di ba?
Kakargahan mo.
Hmm.
Hindi maiangat yan.
Ganyan pala, kailangan laruin mo siya. No?
Oo, mapapagurin mo talaga. Sa 5 kilo siguro. Hindi ko nga iangat pa. Ikot ng radio. Eh, sa radio.
Hmm. Ganyan ginagawa niya kasi hindi niya maiangat.
Kala mo maliit lang.
Saan natin lalagay ngayon yan?
Eh, sasabi ko ate.
Eh, hindi, pwedeng iwanan mo dun at mamumuti kasi.
Yan na.
Hmm. Yun.
Ay.
Uy, laki kabsat.
Yo. Di. Di, ano yan. Oh.
Ay, salamat po.
Tiya, ano mo, ganyan. Ayan. Ayan oh. Laki.
Thank you, thank you.
Bugi, ano, may bugi yan.
Ewan. Timbangin ko na kaya.
May ano, ha?
Timbangin ko na.
Oo. Ayan, kabsat, timbangan natin kaagad para maano natin kung gaano po iyan. Yan yung huli natin. Oh. Yan, 0-0.
3.7.
Pero malaki kabsat, ayan oh.
3.7.
Oo, sandali lang.